Ayan po't mauna na po si Namalin.
Hindi kayo mawak.
Ito po ang aming driver, ah, si, ano, ah, <laughs> si, si Marimar. <laughs>
Una. Hindi ikaw kayo mawak na maigit.
Ako may sinaing na.
Ako nagsaing din.
Hindi ka na lang sa mayulay.
Dalawang, pitong taka na sinaing ko.
Ayan po si Jude.
Mami, at mag-aadobo tayo ng
Mawak na maigi.
Uy, baka hindi tayo tuas. Baka tayo mamay tuas.
Gusto ko sa sa na tayo.
Alam mo, tinabal na ba dito?
Ayan po ang dami.
Ito yung panani, container. Oo, oh, sa babaw. Sila.
Tunan, kaya
Ay, nauna na kami.
bye-bye!
Pero ito.
Titignan mo, mamaya tumidrive ko. Kay Tuminya.
Wala na po so. Tayo sisinyas dito ah. Tuminyas ka mo sa papalitan dito. Sa...
May tricycle pa sa huli, ha?
O, may sauli.
Diba sa tayo? Sabi.
Sabi, ah. Ay, papas na dito, ah.
Sisinya saan tayo, tayo hindi maalam. Kaya kaya, ating pansinya. Tayo mama.
Pag naulan, doon lang kayo sa mga lulupihan eh. At kami magtatabas.
Alay mo sila magpapaulan.
Ba, papapaulan ko na lang din at baka may eh, kapag ang
Ganda na dito ha. Maganda na talaga.
Eh, hawak
Oo.
Oo. Doon natin paparking sa may gilid natin ito yun. Doon dala, may nalakadaklo.
Yan lang. Yan lang si...
Kaya pa pa rin sa akin.
Doon pa, doon pa.
Doon pa, sabang may nakatoto na bato.
Ba, sa may kubong yan, ah. Okay.
Dito lang natin sa pala.
Yan na lang sa gilid.
Dito na po.
Sa kuwain. Oo, diyan na lang ay paparking.
Ito po yung aming gagamasan, ah.
Parking mamaya po sa maigi.
Marami pong damo.
Oh, ay lago.
Laguna. Nakit mo hindi matinik han eh. Yung ang ating gagamasan, ayan.
Bibi, baba na ikaw din.
Ah, si Kuya!
Pwede po naman kami. Natin ulit.
Matalbos po ito. Kunin ko.
Ay, hindi. Ay, lamisa.
Ako po hunutin niya nga na mo lang kukuhain. Ang mga talbos.
Alin mal ano yung tila to sa ano?
Oh!
Tingnan mo!
Tingnan mo ka. <laughs> Baka hindi ko kasalanan ngayon.
Nadulas! Nadulas!
Butit ako yung ubo.
Sabit na dulas at nalumusay.
Oy, Dustin! Dustin! Dustin punta sa kubo!
Butit ako yung ubo kung hindi, kulong ka.
Uli!
Dustin, punta sa kubo!
Oh! Yan ay alambre ah, ha?
Oy, oo! Malay! Oy, malay! Magsabay day!
Oo.
Nini, bigyan sa lula dyan na.
Nagpapakuha lang po yung kapatid po ni Jod at sila po yung magluluto.
Bibili ka tinapay, anak? Ah. Ay, dito na lang tayo. Kung labas natin, labas mo. Ang tita, ang ate Adyaw, si Lulu.
Dito na nila tatambak.
Oo, ano na tutuyo eh.
Tutuyo yung laan.
Balikan.
Nini! Sige, kakamit mo. Tama na eh. Ayan, anak, ayan. Pabuli. Ito ka na namin, mahal. Okay. Aba sa kakakahanap ng upuan. Yung nasa lulang upuan. Dalawa ang Kung sa lulang, bangkito. Hindi,
Kumbaga huhukayin.
Oo, kain na daw.
Jot, walang laman.
Tingnan mo si Maloy at lumabas sa labas. Maloy!
Dito nga! Ikapasit ko na sa katunan. Kaya tayo magpapahinga. Anong klase pahinga gusto mo?
Ay, matalab po. Ah, akong itak.
Oo, oh, ay. Ay,
At tuloy pa ba nakikita na din? <laughs>
Ay, maraming tibay. Ang sabi ng ganyan.
Day.
Nahawa na po.
Dapat pala kahapon ay dito inyong inunay. Kaya kahapon ay marami-rami.
Mahirap dito yan eh.
Ah, sige, doon ka pupunta tunay. Pag hindi nabase na yung kutin mo. Wala po ng kape. Dapat pala yung kawit ni tatay. Siya, di napakatala. Bakit si tatay nakabibili?
Aba, ay, may malaki. Hey, yeah. May nakahukay po ang walang tanim.
Ako na walang tanim.
<laughs>
Ay, ngayon.
Ay, uso na.
Suso na, ba't naman ba?
Mapawis naman. Eh, oo ha, madami na akong naipon na ama. Mga laman. Mm-hmm.
Yan, may laman oh. Oh, nabulok na ate oh, kalaki.
Oo, nabulo ko nakalaki.
Okay. Okay ba ka po?
Yung pala malalaki din ang laman, honey.
Oo ah.
Ay, di. Teka, ko papala. Ako nakakapit at wala ko kape ah.
Opo.
Oo nga.
Ay! Sabi natin din natin natin tatay kaya sa ating sako. Ay, pampala na isa kaya pampala ng isda.
Hmm. Nga mga kaitak na gamit matalas.
Bo, malaki.
<laughs> Yung pong abangers sa iyo, nagagamas. <laughs> Yan po nag-aabang din ng gamang ng gamasin.
Kaya abangit ka eh.
<laughs> Oo.
Dito lang lahat sa pagkain ng mga bangit.
Oo, ay laki pa ng ating tabati, tabasin, oh.
Ay, madaming laman doon sa may...
Ba, madaming laman. Kaya nga, oh, napuputol naman tunan.
Hoy, marami pala ito kinakuha.
Kaya nga, marami na kaming na ano, oh.
Ay, makakapit. Abay, oh.
Di naman eh.
Wow, dami na po nilang nakuha dito ng kamote.
Madami.
Eh, pwede ka muna nga lang. Gagamitin ko ito. Ay, hindi ko na kuha kay tunan.
Yan po yung aming nahukay na kamuti, ah.
Bye,
Malaki na ang nagamas ko na. Ang nanay makaka, ang, ang lola makakapatay pa.
Eh, hindi mo nang itakay sana. Eh, hindi ko na isasama.
Ay.
Mama, reading.
Hmm.
Tatakasan ko na yan.
Ay.
Doon na ako sasama.
O, tinatanong mo ako.
Ano, tinatanong ko ng ano. Ah.
Ay, kaya na naman itong kabila.
Kaya po eh, kasamahan pa po na ito.
Ay, naman sa yung sa
Yung po mag, pama, magtiyahin po. May-ari.
kayong mga saging din namin sa nakatindig ay wala nang bunga.
Yo.
Kami nga po din niya hawanan.
Marami yung ating nahukay na kamuti rin.
Lagyan namin C C T V.
Eh, wala yung mga bunga sa akin na yan. Ah, may bunga, baka may bunga. Hindi na namin makita.
Hmm, baka naglaga mas.
Kasi doon na pasok na rin diyan.
Sino may tanim na yan? Kasi na may tanim na yan?
May kami niya lulo, sa kanila.
Oh, eh baka eh, may bunga eh. Patayo la.
Mamaya na.
Patayo la yung puno, pero wala na yung bunga.
Kaya mas tuloy ito.
Ate, pag ito naka-play.
Oy. Oy. O, tinatanong mo nga.
Ate, Huya, iabot mo nga kay Mahal yung cellphone mo. Ate, bibidyo ko kayo. Dun.
Mama, may itatanong yan.
Pati talaga dito yung ano, kawis, ang gamit, ano?
Ano itatanim mo? Uy, ganda naman ito. Oh. Ah.
Ha? Maluway-luway na.
Hmm.
Masakit na, aba.
Oo. La, parang ting-ting.
Si Aya. Pawis-pawisan na.
Mm. Ayan, pula yan.
Abay puno, di ba maraming bunga ay? Maraming bunga, ano ba?
Sa dalawa.
Oh, may ano dito?
May ano?
Talaga sobra pang lago, hanay.
May kalaban pala.
Oh, dili ka ko sila pa dito.
Namamasin mo ko. Sabi niya.
Ayan po, tayo po paalis na.
Isod, isod mo pa. Isod, isod mo.
Pauwi na po tayo sa bahay.
Ito, malaki pa ang Hmm, sige.
Oo.
Ilagay mo na po sa doon sa may tabi ah.
Tayo pauwi na. Wow!
Wala ito buturay. Mabigat ito, mabigat ito.
Mm-hmm. Po tayo po pauwi na. Tapos na po tayo mag... Bukas po uli daw, magagamas.
Ako sinain ko pitong takal.
Ito na.
May matamis na gabi.
Ayan po tayo kakain na.
Kaya tayo.
Ang bait talaga nagluto ng tamisan eh.
Mamay ako ulit ako ng aking ulam naman. Titira ko lang pag-asawa natin ang hapon.
Parang kami kulang sa plato.
Abi sa loob, kumakapal.
Mm.
Tutol!
Ito masarap ng saging. Ang yung nga pampatatas.
Ano, kain na po tayo.
Ay, saan ko nga ilalagyan ko sana ng, ano, ng patatas.
Aba ito na pasadok sa serving is mundo na.
Ito na.
Halika na, bibi ko. Maghugas ka muna ng kamay doon. Ano, magkakamay ka baga?
Yung sabaw, hindi ko mahagip.
O ano? Ano kayo? Oh. Kain na na, mga Pinoy. Anong gamit yan?
Ayan po, ta ito po ang ating kamote na balatan ko na. Atin na po siyang huhugasan. At siya po ay ating yayadya din. At ako po ay magluluto ng steam. I-steam ko muna po bago ko po siya gat, ga, uh, kuwan, bagkatin. Ayan. Ito po yung paborito ni Nini. Aking pagluluto padating po. Padating po siya. Yung pula ay i-steam ko at bukas ko na po siya babagkatin. Yan. Pati po natin ng hugasan. Ito natin po siya ng lupa.
At yan po ako ay magyayad, magyayad na. Yan po ako ay marami nang nayadyad. Ayan. Hindi pa po ako tapos. Madami pa po akong yadyadin. Uh-huh. Sige na, sige na. Yan po, ito pong steamer ay nilagyan ko na po ng sapin na dahon ng saging. Dati na po ilalagay itong ating kamuting niyadyad. Nilagyan ko po ito ng asukal na kaunti at saka po yung nagpa, nagsunog po ako ng asukal para po may kulay na kaunti. Ayan, at na po ilalagay dito sa ating steamer. Ano ko, wag!
Yan po may malinis ang kamay at ako pagpapaghugas ng mga pinggan. Hugas din po naman ako ng kamay kanina. Ito lang po namin pati pananarili. Yan po natin na pong naayos. Atin po siyang tatakpan ng dahon. Atin na po siyang yan po pala tayo po muna po pala magpapakulo ng tubig dito sa steam steamer. Saka po lang natin sasaklang yung ating niyadyad na nakamuti natin i-steam. Yan. Papakuluin po muna natin. Saka natin sasaklang. At yan po at nakulo na po ang ating pininit. Hmm. Atin na po kukunin yung ating i-steam na kamote. Hmm. Atin na po siya sasaklang. Hmm. Tatakpan ko na po. At yan po, at titingnan po ating sinaklang na ini-steam. Kung titingnan po ating luto na.
<laughs> Ay, wala na po, wala na po siyang puti. Luto na po siya. Atin na po siyang papatayin ng ating apoy. <laughs>
Napaka, napakagripo talaga.
Ah, sige. Yan po, at tayo po ay mag hihilis na nitong ating crispy na kamote. At yan po, ilalagay na po natin itong ating gatas na evap, ah, na condense. Hindi po natin ilalat ba po mapatamis. Ito pong ano na kay condense. Tapos ilalagay ko na din po itong evaporada na Alaska.
Tapos lalagyan din po natin ng star. Kaunti din po lang. Ayan po, at atin na pong lagyan po ng apoy. Ayan. At kailangan po siyang tutunawin, ating papalaputin. Saka po natin ilalagay yung ating in-steam na kamote na aking hinilis-hilis. Ayan. At yan po talaga din po natin ang peanut. Peanut butter. Ayan po, tilalagyan po natin ating hinilis-hilis na kamote na ating in-steam. Atin na din po siyang ilalagay. Wow.
Ito po ay bibigay ko kana Tia. Ito po kana Ate Nels. At ito po kay Ate Huya. At ito po naman kana Ate Jack. Ayan. At si Ninay po naman nabigyan ko na. Hindi ko na po siya na, hindi ko na po na-video yung kanyang lagayan.